Liwanag. Okay, ready na?
Yeah.
Ready, ready.
Ang unang tanong para kay The Good Daughter. Noon, nakabukod ka sa family mo at naintriga sa isang kondo ka daw nakatira dati. Pero recently, eh, bumalik ka daw sa bahay ng daddy mong si Mister Robin Padilla. Ang chika, dahil sa patuloy na pang-iintriga ng mga press sa personal na buhay mo daw, kaya ka pinauwi ng daddy mo sa bahay nyo. Correct or reject? Reject. Okay, bakit? Ano talaga yung totoong dahilan kung bakit ka bumalik sa bahay mo?
Yung show ko. Mas marami akong natutunan sa show ko.
Yung show mo.
Kasi si Bea din umalis sa bahay ng tatay niya. Eh, na-miss ko si Papa. May chance akong bumalik, si Bea hindi. So, na- naramdaman ko yung na-miss ko siya. So, babalik na lang ako.
So, teka lang. Kaya ka bumalik sa bahay mo dahil na-miss mo yung daddy mo.
Oo.
Ah, okay. Pero kamusta naman kayo ng daddy mo ngayon?
Okay naman. Mas okay ngayon.
Okay naman. Eh, kamusta kayo ni ano, Aljur?
<laughs> Kamusta kami, Rocco?
Oh my God!
<laughs>
Yung mga fans.
Ba't napunta sa akin?
Ay! Ganon sila, oh.
Kamusta kami ni Aljur? Okay kami. <laughs>
Okay. Ka- hindi, hindi ikaw ang tinatanong ko, Kylie, sila ni Rocco. Oo.
Oh, kamusta kayo?
Kamusta?
Si Sweet may sinasabi.
Si Sheena, kamusta?
Si Aljur? Ay, <laughs> kami ni Aljur, okay kami. Lagi kami nag-uusap.
Kamusta si Sheena?
Si Sheena din, okay kami.
Uh, ah, si Sheena ba?
Rocco, si Sheena, kamusta?
Ayos siya at uh, hi Sheena! <laughs> Manonood ka ngayon.
Ayun, may greeting. Ay.
<laughs> Yeah.
Oh, ito ang huling tanong para sa inyong dalawa. Sabay kayong sasagot, ha? Kylie, nung binigyan ka ng birthday party ng daddy mo last January, si Rocco ang naging special guest mo. Pinakilala mo raw si Rocco sa Daddy Robin mo at naging maganda ang pagtanggap nito sa kanya. Kaya may chika ngayon na boto raw si Daddy Robin kay Rocco para sa'yo. Kylie, Rocco, correct or reject? Go! Reject? Ano yan? Bakit ginaganong-ganon mo yan? Ano yan, Kylie?
<laughs> Sa gitna.
Ganon? Ganon ba?
Oh, ganyan.
Parang hindi ka...
Ganyan.
Oh, sige, mag-explain kayong dalawa.
Sa... Ako muna? Ah, sige. Um, reject kasi di ko <laughs> alam kung boto talaga. Hindi ko alam kung may ganun talaga. Uh, well, yeah, I met uh, Tito Robin at uh, mahaba yung usapan namin. Uh, thirty seconds.
Pero ang haba.
<laughs> thirty seconds yung usapan namin. Kasi uh, parehas po kami ng uh, fitness trainer, si Janelle Cruz.
Ah, talaga.
Kaya yun po yung na- naibanggit ko sa kanya na parehas po, parehas po uh, kami ng trainer.
Anong napag-usapan nyo ni Mister Robin?
So, uh, just that, just that. Tsaka sabi ko, uh, excited po ako, ako mag-start uh, ng show kasama si Kylie. The first time namin magkakatrabaho. Tapos yun lang. Yun lang.
Oh, eh, Kylie, ano ba?
Diba?
Paano mo siyang pinakilala?
Ganun.
Paano pinakilala si Rocco sa iyong Daddy Robin?
Siyempre, bilang respeto kay Papa kasi siya yung bagong leading man ko. Siyempre, dapat ipakilala ko kay Papa. Yan yun.
So, imbitahan natin sila. Yun lang talaga?
Yun na, tapos pagkatapos
Oh, oo.
Wala na talagang iba?
nagkainan na. <laughs>
Ito namang mga to, wala namang mapiga sa inyo. <laughs> Imposible bang ano?
Sorry, Jen, you failed. <laughs>
Imposible bang maging kayo talaga, ha? Wala ba talagang chance na magka-developan kayong dalawa?
So, pwede...
Gusto ko siya as leading man. Gusto ko siya.
Ano yan, yan?
Gusto kita as leading man.
Talaga?
O may mga magagalit, ganyan, kaya hindi kayo makapagsalita?
<laughs> Yeah, I, I, yeah, I, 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 <laughs> ulit, ulit.
Kung magkakaroon ng chance o ano, kung wala, kung wala, kung wala kayong mga partner, eh may chance ba na maging kayo?
Oh.
Magka-developan kayong dalawa?
Eh, sino ba, sino ba naman di mag, ano, magkakagusto dyan, no? I, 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 I'm, I bet lahat ng lalaki na nanonood ngayon sa Showbiz Central ay uh, gandang-ganda kay Kylie Padilla. Yan.
Ano ba yan? <laughs> Thank you.
Ano yan? Two weeks na lang Good Daughter, no?
Oo, manood.
At gusto namin magpasalamat sa mga kapuso na nanonood dahil sa, dahil sa inyo, mataas na mataas yung ratings namin. Maraming salamat.